Yo, what's up mga friends? Panibagong araw, panibagong buhay tayo ngayon mga friends. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, welcome po sa Pamilya Mapagmahal. At kung paano magiging part sa pamilya ito, isubscribe nyo na yan, ganun lang kadali. For today's video mga friends ay mag-unbox tayo ng ano mga friends, bali parcel. Dumating na yung parcel na ano mga friends, in-order ko na makakatulong, kumbaga additional para paano pagandahin yung ating ano mga friends, yung pagba-vlog mga friends. It's a part vlogging equipment siya mga friends na kailangan din, kahit hindi kapos kami sa budget ngayon, talagang inuuna ko muna ito para mapaganda lang yun yung ano, yung kumbaga kinokonsume ko yung ano, yung budgeting namin mga friends. Ano lang, bali para lang mauunahin ko yung mapaganda yung quality ng ating video mga friends. So yun, bubuksan na natin mga friends, hindi na natin patatagalin ito mga friends. Usog ko lang ng konti para makikita nyo kung ano yung mga ginagawa ko mga friends ha. So yan, ito na yun mga friends. Para sa mga hindi nakakaalam ano to mga friends, microphone to mga friends, Kusky FS200. So ito na yun mga friends. Kinulang pa ako sa budget. <laughs> So bubuksan na natin. Napakalaki ng cartons niya mga friends. Gunting lalab. So ito pala yun mga friends. Matagal ko na itong pinapangarap mga friends. Ayan. Ayan, ito yun. Tagal ko na itong pangarap mga friends bilhin. Kaya lang hindi ko madaling nakuha mga friends kasi mahal. Mahal mga friends, eh, sobrang mahal. Pero tiniis kong ano, yung makaipon, makapundar ng ganito para mapaganda yung ating video mga friends. So ito na yun. Buksan na natin. Excited ako mga friends. Kusky FS200. Ayan o, yung pangalan niya no.
At ang bungad, unang bungad nito mga friends, pagbukas nito mga friends, ito manual agad kung paano natin gagamitin. Tapos grabe yung ano niya. Ito na pala yung, akala ko ganun kalaki kasi pag nasa video. Ito na yung microphone mga friends, mamaya. At ang nasa baba mga friends, ito stand. Tapos ito pala yung cable na pwede mong gamitin direkta kung halimbawa nagba-vlog ka o kaya nagpa-podcast mga friends, pwede mong itong gamitin direct sa cellphone mga friends. Kaya naisipan kong bumili nito mga friends kahit wala pa akong amplifier mga friends, kasi madalas ginagamit ito sa ano eh, yung pang video okay mga friends. Pero kailangan ko lang din itong gawin na ano sa pang podcast mga friends at saka sa video mga friends. At isa pa itong cord na mga friends para pang ano eh, anong tawag nito? Hindi ko na sa mga comment down below kung sa mga nakakaalam nito mga friends, ayan oh. So ayan. Pero ang kailangan ko lang mga friends, alam ko magagamit ko rin to, pero ang kailangan ko lang ay ito para direkta kong magamit sa cellphone mga friends, para sa magiging vlog ko mga friends, kaya sa podcast o kaya sa mga reaction video. Mahaba pala, ayun oh. Mahaba. So yun, magagamit ko talaga to mga friends. So ito na, moment of truth mga friends. Ito pala yun mga friends oh. Taran! Ayan na, ang ganda pala mga friends oh. So yun. Akala ko may stand pa. Wala na palang stand. Anyways, pwede ko itong ikakabit. Marami naman akong stand dito eh. Stand sa tripod. Pwede kong ikakabit direkta to sa tripod. Pero ito. So ayan, kung makikita nyo mga friends, napapansin nyo ayan, may volume yan, may volume. Tapos ito dito sa at saka ito pwede sa headphone habang ano nagsasalita ka, pwede mong kabitan ng headphone o kaya headset para marinig mo yung boses mga friends. Tapos dito na tayo, ito ikakabit. Ito na yung ano, yung cord na pinakita ko sa inyo kanina. Ito yun. Tapos direkta na sa cellphone mga friends. So yun, malaking tulong to mga friends.
Mamaya mga friends, susubukan ko ano eh. Ayokong ano mga friends, ayokong magsabi ng kung gaano kaganda to mga friends, at hindi ko rin sinasabi na kailangan nyo tong bilhin mga friends, at depende na rin sa inyo mga friends. At meron talagang ano, may noise, anong tawag dito, para yung hindi maririnig yung mga ingay sa labas, yung boses mo lang ano ang makukuha, ang masasagap niya. Meron dito pindutan. Yun. Yung noise cancellation pala, yun tawag doon. Noise cancellation. At susubukan natin to mga friends, yung susunod na video nito ay papakita ko sa inyo kung gaano i-direkta natin i-connect sa cellphone mga friends. So, yun. So, ito na pala yung gamit ko mga friends sa XLR direct. Bali, hindi pala XLR to mga friends, bali using Type-C cable mga friends direct sa aking cellphone mga friends. So ito na yung magiging ano niya, yung video niya, quality ng voice niya. Ito, nilakasan ko ng todo, sinagad ko na, tapos pahinaan natin. Ayan. Pinahinaan ko lang. So ayan, wala nang maririnig. So yun, ilalakas ko lang balik ulit. At so yun, napakaganda ng quality mga friends. Masasabi ko lang mga friends, sulit na sulit yung binili ko mga friends. Tawag pala dito sa cable nito mga friends ay XLR cable mga friends. So yun. Napakaganda mga friends, at sulit naman yung binili ko mga friends. At yun yung honest review natin dito sa Kuski FS200. So maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli mga friends. Bye mga friends.